Yes, hello po mga ka-inspirasyon. Nandito po tayo ngayon sa may F T I. Actually, ito po yung iniikutan, uh, East Service Road, tapos papasok na po dun sa may, yan, iniikutan, no? Circle. Tapos yan yung ARCA South. So nasa entrada po tayo ng ARCA South at meron po tayong pick up dyan sa North Park Hypermarket F T I. So dadaan po tayo ngayon dito sa ARCA South. Papakita ko po sa inyo mga ka-inspirasyon yung mga establishmento at yung itsura syempre ng ARCA South. At this month din po mga ka-inspirasyon ay nagdiriwang po tayo ng first anniversary ng Team Kainspirasyon. Kaya maraming maraming salamat po sa suporta. At ang goal po natin ngayon sa atin pong ito this month of November bago matapos, sana po ma-unlock na po natin yung uh, ten thousand followers for this month. Kaya naman baka naman po dyan pwede nyo masuportahan po ang Team Kainspirasyon Facebook page. Meron din tayo sa YouTube, uh, TikTok at sa Instagram. So let's go na po tayo mga ka-inspirasyon. Go na po tayo. Ayan, pakita ko na po sa inyo. So mabilis lang to mga ka-inspirasyon. Oh. ARCA South. Ayan na lang. Street. Ayan, eto na po, entrada na. Let's go. Ayan, nandito pa rin po, still pa rin po. Nandito pa rin po yung ano, Sunshine Mall. Pero ARCA South na po talaga to mga tol. Ayan o, may building. Ayan, pakita natin mga tol ha. Ayan, so nakikita po ninyo. Okay, may kasunod pala tayo. Ayan. Pag nandito po tayo mga ka-inspirasyon, ay ayaw lang tayo sa takbo. Nasa thirty, forty lang. Pero medyo madilim yung kalangitan dito, no? So meron din mga estudyante dito, mga bata na uh, madalas na practice. So, ito nga po pala yung, ang alam ko mall to eh, na i-open dito. Kaya malapit na po yung matapos mga tol. Pero, uh, operated na po dito yung Landers, uh, may Landers dito store. Ayan o. Operated na po yan mga tol. Eto, Landers po yan. So may mga building din. Ayan, Landers. So may mga office sa uh, building at merong residential. Yan, residential po yan mga tol. Nakita po ninyo yan, no? Parking. So sa loob po niya meron din pong gasolinahan, yung uh, Caltex. Ayun. At ito naman yung kabilang entrada mga ka-inspirasyon. Dito naman sa may park ng... Uy, umuulan na! Pambihira. Inabot tayo ng ulan mga tol. Bilisan na natin. Woohoo!
Ito naman yung entrada mga tol. Ayun, naabot pa tayo ng ulan mga kainspirasyon. Yan, ito yung entrada naman dito. Entrada sa exit din. Okay. Sabi ko baka umulan, umuulan na nga. Ito madilim kasi oh. Ayan mga tol. So, sakto. So parang ano lang, umambon lang naman. Parang hindi naman siya tumawin. So dito na tayo sa Hypermarket S M. Pick up tayo North Park mga tol. So parking na tayo. Let's go!